P B B Celebrity Collab Edition, unang eviction night. Sino ang unang duo na lalabas? Mula sa sandaling tumapak ang unang batch ng housemates sa loob ng bahay ni Kuya, alam nilang hindi magiging madali ang kanilang pananatili. Ngunit sa loob ng unang linggo, hindi lamang pisikal na pagsubok ang kanilang kinaharap, kundi pati na rin ang emosyonal at mental na hamon ng pagiging isang celebrity na nakabukas sa mata ng publiko twenty-four seven. Ngayong gabi, sa unang eviction night, tatlong duo ang nominado. Wilver, Chatted Will at River, ang magkaibigan mula sa mundo ng content creation, parehong kilala sa kanilang humor at creative videos. Ackley, Ashley at A C, dalawang talented performers na kilala sa kanilang pagsasayaw at pagkanta. Rami, Ralph at Michael, mga artistang naging malapit na magkapatid sa loob ng showbiz industry. Ngunit bago ang eviction, may iba pang kontrobersyang bumalot sa bahay, mga di pagkakaunawaan, personal na laban, at tensyon sa pagitan ng ilang housemates. P B B Celebrity Collab Edition Night.
Unang eviction.
Isang duo ang malalagay sa alanganin. Sa loob ng bahay ni Kuya, bumungad sa housemates ang isang umagang may halong kaba at lungkot. Alam nilang isa sa tatlong nominado ang maaaring mapaalis ngayong gabi, kaya't kahit anong gawin nila upang magpatuloy ng normal ang kanilang araw, hindi nila maikakaila ang bigat ng kanilang nararamdaman. Ang tatlong duong nominado ngayong linggo ay Wilver, Will at River, ang masayahing content creators na nagdala ng saya at good vibes sa bahay. Ackley, Ashley at A C, ang talented na performers na kilala sa kanilang husay sa pagsasayaw at pagkanta. Rami, Ralph at Michael, ang magkaibigang matagal nang magkasama sa showbiz at nagpakita ng kanilang pagiging solid na duo sa loob ng bahay. Alam ng lahat na isang emotional roller coaster ang araw na ito. Ang bawat isa ay may kanya-kanyang paraan upang maibsan ang kaba. May ilan na mas piniling maging tahimik, habang ang iba naman ay pilit na pinapasaya ang grupo sa kabila ng nalalapit na eviction. Ang huling task bago ang eviction sa huling araw ng nominado sa bahay, nagbigay si Kuya ng isang espesyal na hamon, Pinoy Big Pares Task. Sa task na ito, kailangang ipakita ng housemates kung paano nila mapapalakas ang kanilang partnership sa kabila ng pressure at emosyon. Kailangan nilang ipakita kung paano nila susuportahan ang isa't isa, gaano nila kakilala ang kanilang kapareha, at kung paano sila magtutulungan sa isang matinding pagsubok. Lalong tumindi ang tensyon nang malaman nilang may epekto ang performance nila sa task. Hindi lamang ito tungkol sa teamwork, kundi pati na rin sa kanilang legasiya bilang duo sa bahay. Sa gitna ng kasiyahan ng laro, may halong lungkot sa kanilang mga mata.
Alam nilang ito na ang huling pagkakataon na makukumpleto ang grupo at pagkatapos ng gabing ito, may isang pares na mawawala. Paano nagsimula ang araw ng eviction? Pagkagising pa lang, ramdam na ang kakaibang atmosphere sa bahay. Mas tahimik ang breakfast, tila may bumibigat na pakiramdam sa bawat isa. Ang ilan ay nagtatawanan, ngunit bakas sa kanilang mga mata ang lungkot. Si A C, panay ang tingin sa kanyang kapwa housemates, iniisip kung paano magbabago ang dynamics ng bahay matapos ang eviction. Si Will, hindi mapakali at panay ang kilos, tila iniiwasan ang lungkot. Samantalang si Michael, mas piniling manahimik at magnilay sa kanilang journey sa bahay. Habang abala ang lahat sa kanilang pang-araw-araw na gawain, isang biglaang tawag mula kay Kuya ang bumasag sa kanilang mga iniisip. Housemates, malapit nang magsimula ang eviction night. Maghanda na kayo. Napatinginan ang lahat. Alam nilang hindi na nila matatakasan ang katotohanan. Isang pares ang kailangang magpaalam ngayong gabi. Paano nagsimula ang araw ng palang, ramdam na ang kakaibang atmosphere sa bahay.
Pagkagising eviction.
Mas tahimik ang breakfast, tila may bumibigat na pakiramdam sa bawat isa. Ang ilan ay nagtatawanan, ngunit bakas sa kanilang mga mata ang lungkot. Si A C, panay ang tingin sa kanyang kapwa housemates, iniisip kung paano magbabago ang dynamics ng bahay matapos ang eviction. Si Will, hindi mapakali at panay ang kilos, tila iniiwasan ang lungkot. Samantalang si Michael, mas piniling manahimik at magnilay sa kanilang journey sa bahay. Habang abala ang lahat sa kanilang pang-araw-araw na gawain, isang biglaang tawag mula kay Kuya ang bumasag sa kanilang mga iniisip. Housemates, malapit nang magsimula ang eviction night. Maghanda na kayo. Napatinginan ang lahat. Alam nilang hindi na nila matatakasan ang katotohanan. Isang pares ang kailangang magpaalam ngayong gabi. Sino ang sa tingin nyo ay mai-evict? Habang papalapit ang eviction night, mas lalong umiinit ang tensyon. Ano ang magiging reaksyon ng mga housemates? Paano nila tatanggapin ang resulta? Please comment kung sinong duo ang sa tingin nyo ay ma-evict tonight. Vote on our poll and send super chats to save your housemates. Manatiling nakatutok sa P B B Celebrity Collab Edition upang malaman ang magiging kapalaran ng tatlong nominado. Isa lang ang sigurado, ang eviction ngayong gabi ay magiiwan ng matinding emosyon sa loob at labas ng bahay ni Kuya.
P B B tuned.
Stay Collab First Eviction Night. Script. Dumating na ang araw na pinakahindi inaasam ng sinuman sa bahay ni Kuya. Ang unang eviction night, at isang duo ang tuluyan ng magpapaalam sa kanilang journey. Ramdam ang tensyon, hindi lang sa loob ng bahay, kundi pati sa mga nanonood. Si Will, kita sa mukha ang lalim ng iniisip, inamin na ginawa na nila ni River ang lahat ng makakaya nila.
Umaasa silang naipadama nila sa mga manonood ang kanilang tunay na pagkatao. Si River naman, kahit kinakabahan, ipinahayag ang malalim niyang koneksyon kay Will at ang sakit ng posibleng paghihiwalay nila. Si Ashley, diretsong inamin na mahirap ipagkatiwala sa publiko ang kanilang kapalaran. Si A C naman, punong-puno ng pasasalamat sa kanilang naging karanasan, umaasang magpapatuloy pa ang kanilang journey sa bahay. Si Ralph, pilit na pinapanatili ang pagiging matatag, sinabing anuman ang maging resulta ay tatanggapin nila. Si Michael naman, bagamat aminadong kinakabahan, naniniwalang nakita ng publiko ang kanilang pagiging totoo at umaasang iyon ang mananaig. Maganda ang kanilang bihis, ngunit hindi maitago ang pangamba sa kanilang mga mata. At nang muling bumalik ang boses ni Kuya sa buong bahay, iba't iba ang kanilang reaksyon. May kaba, may pag-asa. Ngunit sa kabila ng lahat, wala nang atrasan. Binigyan ni Kuya ng pagkakataon ang bawat nominado upang ipahayag ang kanilang huling mensahe sa isa't isa at sa mga nanonood. Si Will, bahagyang nanginginig ang boses, nagpasalamat kay River sa kanilang partnership. Si River, emosyonal, tiniyak kay Will na anuman ang mangyari, mananatili silang magkaibigan. Si Ashley, punong-puno ng emosyon, pinuri ang lakas ng loob ni A C. Si A C naman, taos-pusong nagpasalamat sa pagiging sandalan ni Ashley sa loob ng bahay. Si Ralph, matatag ang boses, sinabing ibinigay nila ang lahat. Si Michael, nagbalik tanaw sa kanilang pinagdaanan, umaasang nakita ito ng publiko, at ito na ang sandaling pinakainaabangan at pinakakinatatakutan. Narito na ang resulta, at ang unang eviction duo ngayong season ng P B B Collab Edition ay, ngunit sino nga ba ang unang duo na magpapaalam? Mga kapamilya, comment na sa ating live chat kung sinong duo ang sa tingin ninyo ang unang mae-evict ngayong gabi. Para naman mailigtas ang inyong paboritong housemates, magpadala ng super chat gamit ang keyword B B S at ang pangalan ng duo. Siguraduhin minimum of one hundred pesos ang inyong super chat upang mabilang ang inyong boto at mailigtas ang inyong bet na housemates. Huwag bibitaw dahil ilang saglit na lang, malalaman na natin kung sino ang unang duo na lalabas sa bahay ni Kuya. Stay tuned! Kilalanin ang unang nominado, Rami, Ralph at Michael. Magkaiba man ang Mother Network, pinatunayan nina Ralph at Michael na hindi ito hadlang sa kanilang rapport bilang isang duo. Sa loob ng bahay ni Kuya, nabuo ang kanilang pagkakaibigan at naging malakas na tambalan sa bawat hamon na kanilang hinarap. Aminado si Michael na siya ang nakakuha ng mas maraming boto sa nominasyon at nadamay lamang si Ralph sa proseso. Ngunit sa kabila nito, ipinakita ni Ralph ang kanyang katapatan bilang kaibigan. Ayon sa kanya, anuman ang mangyari, handa siyang sumama palabas ng bahay kasama si Michael. Ngunit sapat nga ba ang kanilang samahan upang mailigtas sila ng publiko? Mga kapamilya, ano ang inyong opinyon? Comment na sa ating live chat.
Para mailigtas sina Ralph at Michael, magpadala ng super chat gamit ang keyword B B S Rami. Siguraduhin minimum of one hundred pesos ang inyong super chat upang mabilang ang inyong boto at mailigtas ang inyong bet na housemates. Abangan ang susunod na nominadong duo at huwag bibitaw sa P B B Collab First Eviction Night. Kilalanin ang isa pang nominado, Akley, A C at Ashley. Sa harap ng nominasyon, hindi maiwasang mapansin ng netizens ang sitwasyon ng magkaduo na sina A C Bonifacio at Ashley Ortega. Ayon sa usap-usapan, si Ashley ay nadamay lang sa nominasyon matapos makuha ni A C ang mas maraming boto mula sa kanilang mga housemates. Ngunit ang tanong ng marami, ano kaya ang magiging reaksyon ni Ashley kapag nalaman niyang si A C ang talagang pinuntirya ng iba dahil umano sa kanyang kaplastikan? May ilan na nagsasabing nararapat bigyan ng pagkakataon si Ashley dahil sa kanyang pagiging kalmado, maabilidad at determinadong lumaban sa bawat hamon sa bahay. Sa tingin ng ilang netizens, si Ashley ay isang big winner material, pero sapat nga ba ito upang manatili sila sa loob ng bahay ni Kuya? Mga kapamilya, ano ang inyong masasabi? Comment na sa ating live chat para mailigtas sina A C at Ashley. Magpadala ng super chat gamit ang keyword B B S Akley. Siguraduhin minimum of one hundred pesos ang inyong super chat upang mabilang ang inyong boto at maipaglaban ang inyong paboritong housemates. Tutok lang sa P B B Collab First Eviction Night at huwag palampasin ang resulta ng botohan. Kilalanin ang huling nominadong duo, Wilver, Will at River. Sa gabing ito, isa pang nominado ang haharap sa posibilidad ng eviction, ang duo na Wilver. Sa loob ng bahay ni Kuya, ipinakita nina Will at River ang kanilang kakaibang dynamic, ngunit sa nominasyon, isang pangalan lang ang talagang pinuntirya ng karamihan, si Will Ashley. Dahil dito, nadamay si River at ngayon, sabay nilang haharapin ang hamon ng eviction. Pero isang nakakagulat na pangyayari ang naganap pagkatapos ng nominasyon. Biglang lumakas ang suporta para sa Wilver Duo. Maraming netizens ang naniniwalang may marami pa silang pwedeng ipakita, kaya naman humihiling ang kanilang fans na mabigyan sila ng isa pang pagkakataon upang ipakita ang kanilang tunay na kakayahan sa loob ng bahay. Mga kapamilya, ano ang inyong opinyon? Comment na sa ating live chat. Gusto mo bang manatili sina Will at River? Ipadala ang inyong suporta. Magpadala ng super chat gamit ang keyword B B S Wilver. Tandaan, kailangan ng minimum of one hundred peso super chat para mabilang ang inyong boto at maprotektahan ang inyong paboritong housemates. Huwag bibitaw sa P B B Collab First Eviction Night. Tutukan ang mga susunod na kaganapan at alamin kung sino ang unang duo na lalabas ng bahay ni Kuya.